Isang magandang hapon ulit mga kaibigan, mga kasolid North. Andito ulit tayo sa ilalim ng puno ng ubas. Ito naman po ay ibang variety. Ito po mga kaibigan. Ang hugis po nito ay patulis. Ayan po, ang dami po. Pero hindi to, uh, pag nahinog po, hindi po siya gaano matamis. Pero okay na rin po. Ayan po siyang dami. Yung variety po na natikman po natin kahapon ay ito po siya. Ayan o. Ito po siya. Ayan. At ito nga po ay medyo nagdidilaw-dilaw na. Ito, ito ay nadadaanan namin pag ako ay galing sa trabaho. Kaya pag nadadaan ako dito, pumipitas ako ng paisa-isa. Ayan po. Medyo ano na po siya. Matamis-tamis na. Ito. Hmm. Nilaw-nilaw na. Ano. Hmm. Ano. Ayun. Ibang variety po yan mga kaibigan, mga Solid North. Ito po. Yung andito na ubos na oh. <laughs> Ito ubos na rin po, ubos na rin oh. Saan ka pa? Ito oh, marami. Mga ka-Solid North. Itong variety na to. Oh. Hitik na hitik. Ito ang na, talagang literal na hitik na hitik sa bunga. Ang dami. Oh. Tingnan nyo nga po. Kung minsan, nung nakaraang taon po, dahil na po ito ay mataas at ako po ay matangkad. Ako po yung kadalasan pong kumukuha dito. Ayan po, oh, ang dami. Mga bunga ng ubas. So, ayan oh. Tingnan nyo naman po. Ang dami-dami, di ba? Yan. Hmm, see. Ayan. At dito ay mayroong nakahalo dito na, ayan oh, yung bilog. So, ayan. Mga kaibigan. See? Mga ka-Solid North. Ito oh. Alam nyo ba yung mga ganitong ano, mga kaibigan, kaibigan, mga ka-Solid North, yung ganitong may crack, matamis po siya. Mm. Matamis. Mm.
Ayan po, oh. Dito. Ayun, hanggang dito sa pinakapuno niya. Ang dami. Mm. Tapos dito, oh, sa pinakailalim niya, meron din, marami din dito. Sa kalagitnaan po ito ng July, may hinog na po ang mga ito. Mas mauna pong mapapakinabangan po itong mga pabilog na ito. Ayan. Kaysa dun sa patulis. Ayan, yan, yan po, dilaw-dilaw na po siya. Ayan, dilaw-dilaw na po yan. So pwede na pong, <laughs> mga ilang linggo lang yan, pwede na pong mag-harvest or magtikim-tikim bunga ng ubas. Ito po siya, maano pa po siya. Ayan po. Mago, mago, ano pa to, mago, bata pa. Gaya po nito, oh. Mga bata pa. Mas matagal ito mahinog. Siyo. Oo. Oh. Kaysa dun sa kulay yellow green. Sa bagay ito naman po ay yellow green din po pag nahinog, pero ma mas madali pong mahinog or ma mapakinabangan po itong mga ganitong variety. Ito, oh, yan oh, yan oh. Yan. Pero ang gusto ko dito na variety ng ubas ay yung ano po, kulay violet. Wala po kami dito. Kung minsan, may magde-deliver po dito. Meron. Hmm. Hmm. Diba? Ang dami. Dami. Dami bunga ng ubas. Libre po ang pamimitas. Pag nahinog po ito, libre po ang pamimitas ng ubas dito sa aming accommodation. Ayan po. Ang puno po nito mga kaibigan, mga kasolid north ay dalawa po siya. Ayan o. Ito po yung puno ng patulis. Yan naman po yung puno ng yung pabilog. Ayan. Mga kaibigan, update po para sa ating ubas. <laughs> Ubas talaga natin, no. Inangkin na natin. Ayan o. Di ba? Dami. Ayan po, maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please watch, likes, and share. At syempre, paki-subscribe na rin po. Maraming maraming pong salamat, mga kaibigan, mga kasolid North.